May tanong ako sa'yo, mabilis ka na bang mapagod? Hirap ka bang makatulog sa gabi? Madalas ba ang pag-ihi mo? Lumalabo ba ang paningin mo? Lagi ka bang nauuhaw? Namamanhid ba ang kamay o paa mo? Mga sintomas yan ng mataas ang blood sugar. At kapag pinabayaan mo yan, pwede yang maging sanhi ng mga delikado at nakamamatay na sakit tulad ng diabetes, heart attack, stroke, kidney failure, at marami pang iba. Kung nakakaranas ka ng kahit isa lang sa mga sintomas na ito o kung nasa lahi ninyo ang mataas na blood sugar, please lang, tapusin mo ang video na to dahil mamaya malalaman mo paano mo makokontrol ang blood sugar mo sa natural, simple at safe na paraan na hindi kailangan umasa sa mga gamot na mga may side effects, magturok ng injections o gumastos ng malaki sa ospital. Imagine, hindi ka na mag-aalala sa resulta ng sunod na check-up mo. Okay ba sa'yo kung magagawa mo na ulit lahat ng mga ginagawa mo dati? Imagine, wala nang masakit sa katawan mo at hindi ka na mabilis mapagod. Masarap ba kung makakatulog ka na ng mabilis at mahimbing sa gabi? Masarap ba kung nai-enjoy mo na ulit yung mga paborito mong pagkain at hindi ka na nag-aalala na baka tumaas na naman ang sugar levels mo? Imagine, hindi ka na matatakot na baka maging pabigat ka na lang sa pamilya mo dahil sa mga gastusin ng medical or hospital bills mo. Yan yung ilan sa pwedeng mangyari pagkatapos mong panoodin hanggang dulo ang video na to.